Hello everyone! Ayan, ready na tayo. At tayo lalabas na. Going to our venue. Kailan natin si Ma'am Yol. So, pakita ko yung view. Tayo ay nasa 14th floor ng Great Eastern Hotel. Dito po sa Cebu. So, ito yung side view ng hotel. Maganda naman po ang panahon dito sa Cebu. O sa Cebu. Dito sa <laughs> Quezon City. So, sorry po doon sa ating mga kababayan sa Cebu na nasalanta ng bagyo. Praying po na maging okay na ang maayos pa unti-unti ang sitwasyon. Ang mahalaga po ay let's be thankful pa rin, guys, kasi ang mahalaga, gumising po tayo sa araw na ito kasama ang family. So, exit area. And then, paglabas niyo po kasi merong door papunta doon for 1405. Nasa 14th floor po tayo. And then, dito po tayo dadaan papunta ng elevator. So, hintayin lang natin si Ma'am Yols. Okay na tayo, Ma'am Yols. Okay. Ayan, so outfit for the day. Guys, so, ayan, let's go. So, Northern Palawan is sa talagang nasalanta talaga ng bagyo, so may matinding pagbaha. Especially sa northern part ng Puerto Princesa. Ayan guys, sakay natin ng elevator and then going down na. To 8. Hindi lang sa eroplano may, anong tawag doon, Ma'am Yus? Connecting flight. May connecting
Connecting
travel dito rin may connecting elevator. Yeah. Good morning, Kuya. Good morning po. Ang ganda ng flowers. See? So, si Ma'am Yus yung lumalakad. Si Ma'am Yus muna ang aking model. Ah, nice. Iniwanan niya na tayo.
Then from 8.
And from 8, we're gonna connect to second floor. Good morning po.